Paano po kayo nakalabas ng Pilipinas?
Sa Manila po, airport.
Ah, sa airport. Hindi niyo hindi niyo kasabay si Alice, si Sheila Guo.
Hindi po.
Saan kayo nagkita?
Ah, sa Malaysia po.
Ah, sa Malaysia na. Oo.
Yes po.
Okay. Nagpunta kayo sa Bali, Indonesia?
Maybe hindi po ako.
Opo, nagpunta ho kayo sa, sa Bali, Indonesia ni Sheila Guo? Ay, hindi ho?
Batam, Indonesia.
Alice? Batak, Indonesia.
Batam, yes.
Ah, Batam, Indonesia. Napunta kayo ng Singapore.
Opo.
Sinong kasama niyo sa Singapore?
Ah, si Wesley Guo, Alice Guo, and Sheila Guo.
Paano niyo po nakilala ang mga Guo?
Boyfriend ko po si Wesley Guo.
Ah, boyfriend niyo si Wesley Guo. Oo.
Yes po.
Therefore, uh, malapit ka kay Alice Guo.
Hindi po.
Ay, hindi ka malapit, pero kilala mo siya.
Ah, kakilala syempre. Boyf- Sister po siya ng ni Wesley Guo.
Kilala mo siya at uh, at business partner mo si Alice Guo.
No.
Ay, hindi. Pero pareho kayong na mayroong POGO Hub, di ba?
Hindi po.
Wala kang POGO Hub.
Ah, yung business po namin is nag-rent lang para sa mga building, real estate lang po.
Ano po yung business niyo? Real estate lang.
Yes po.
So, hindi hindi POGO.
I'm not related to any POGO po.
Ah, hindi kayo. Pero magkaibigan kayo ni Alice Guo.
Kakilala po.
Ah, kilala. Hindi. Kasama mo siya, di ba?
Yes po, dahil kay Wesley Guo.
Kasama mo Singapore, di ba?
Sorry?
Sinong, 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 kanino kayo, ah, kanino kayo nakipagkita sa Singapore? Kay Chiang Mai?
Ah.
Chiang Mai, yung, sa yung kanina, yung sinasabi si Chiang Mai na Singaporean? Nakita ba kayo?
Ah, nagpatulong po ako sa Batam, Indonesia kay Zhang Jie.
Ang,
Zhang Jie.
y- yun po yata yung binabanggit kanina ni Congressman Gutierrez, di ba? Yung Chiang Mai, yun, oo.
Yes po.
Mm. Nagpatulong ka at kayo ay, ang, ang nag-arrange ng ang nag-arrange ng hotel ninyo sa Singapore, si Chiang Mai.
Um, ay, pwede ko po i-explain?
Sige po, explain po niyo.
Okay lang po. Um, si Zhang Jie, humingi lang po ako ng tulong during nung pumunta si Wesley Guo sa Indonesia po. Dahil po, he's not familiar with the place po. So, syempre, nag-alala din po ako. So, nagpatulong po ako sa dati kay Zhang Jie po. Kasi mas familiar siya doon sa place na yun.
Okay. Si Sheila Guo ay uh, nabanggit sa Senado na uh, sumakay ng bangka, di ba?
Ayun ang pagkasabi na po, pero eh, ah, hindi, wala po ako.
Yung pagkasabi, di ba? Oo. Hindi ka naniniwala ron?
Hindi ko nanood yung news eh.
So, hindi mo pinapaniwalaan na si...
Ah, wala po akong sinasabing hindi ko po pinapaniwalaan.
Ah, okay. So, ano, ano, uh, ah, hindi mo alam.
Pero hindi, hindi ko po alam. Yes po.
Okay.
Kasi, ah, can I explain?
So, na- nakita... Yeah, yes, go ahead.
Ah, during, I think, July po, July, June, July po, ah, nag-message lang si Wesley Guo na pupunta siya sa Malaysia. Eh, at that time, um, pinuntahan po namin siya.
So, doon na lang kayo nagkita sa Batam, Indonesia.
No. Malaysia po.
Ah, sa Malaysia kayo nagkita.
Yes po.
Then, magkasama kayo, nagpunta kayo sa Batam, Indonesia.
Ah, nauna po si Wesley Guo.
Okay. Ta- ah, pagkatapos niyan, nagpunta kayo ng Singapore.
Hindi po. Ah, Malaysia.
Ano po yon? From, from, from Philippines, Malaysia, si, oh, mula, mula sa Pilipinas, mula sa Pilipinas, di ba?
From Malaysia, not Philippine po. Um, meron na...
Sumakay ka ng eroplano mula sa Pilipinas, correct?
Yes po.
Nap- Napunta ka ng Malaysia.
Hindi po. Ah, sa other place po ako pumunta. Can I not disclose the place po?
Saan kayo nagkita ni, ni Sheila?
Sa Malaysia po.
Sa Malaysia.
Sa Malaysia po with the Go ah, siblings.
Kasama si Wesley.
Yes po, kasi si Wesley po ang nag-message sa akin.
Tas, tapos nagpunta kayo sa Indonesia,
Nagpunta po kami from Malaysia, ah, suma- ah, pumunta po kami sa Singapore.
Singapore.
Yes po.
Kasama si Alice Guo.
Opo.
Okay. Nung napunta kayo sa Singapore, ano ba yon? Yung ba ay pleasure o business? Hindi nyo pinag-usapan, hindi nyo pinag-usapan ang negosyo sa Singapore ni Alice Guo?
Ah, travel lang po. Wala po kami negosyo.
Wala.
Wala po akong negosyo or yung side ko with the Go family.
Ah. Oh, pero, ah, pero kasama ka sa mga korporasyon tulad ng Whirlwind, di ba?
Yes po, pero hindi po kasama si Alice Guo doon.
Negosyo yon, di ba?
Opo.
Oh, yung real estate na yan, yun ang pinaglagyan ng Lucky South ninety-nine, correct?
Yes po.
So alam mo ang ibig sabihin nun, yung Lucky South ninety-nine, POGO yun, di ba?
Ah, si Lucky South ninety-nine, pinarenta nilang po sa sub sublease po.
So hindi ka kasama sa Lucky South ninety-nine na incorporator o sinabi mo kanina, consultant ka, correct?
Yes po.
O therefore, therefore, nasa POGO business ka rin, sapat consultant ka na Lucky South ninety-nine.
Rental business po, not POGO business po.
An- ano yun? Alin yun?
Rental business po, not POGO business. Real estate po.
Pero alam mo na yung rental na yan, POGO ang nagre-rent yan.
Yes po, legal POGO.
O di kasama, o di kasama ka din doon, di ba? O ito. Ano ang passport mo aside from Philippine passport?
Wala na po.
Ah, Philippine passport lang. Oo.
Tama po.
Sasabi mo sa akin na hindi ka kasama sa Lucky South ninety-nine, pero alam mo na na-raid ang Lucky South ninety-nine, correct?
Opo, kasi sa amin po yung building and yeah, sa Whirlwind po.
Ah, yung building.
Yung lot, um, as of now, nakapending pa po sa sa court, kung hindi po nagkakamali. Eh, yung building is um, sa Whirlwind po, hindi po siya Lucky South.
Yung building, yung place of business ng Whirlwind, sa Thai Court, Pulong, Maba, Santa Cruz, Porac, Pampanga, correct?
Tama po.
Doon din ang address ng Lucky South ninety-nine, correct?
Tama po, kasi doon, yung, uh, can I explain po?
Go ahead, go ahead.
Salamat po. Ah, dahil nga po ah, si Whirlwind pinarentahan kay Lucky South. Then si Lucky South pinarentahan lang sa mga POGO company.
Kasama ka sa incorporator ng Whirlwind, correct?
Yes po.
Therefore, alam alam mo na pinarental ng Whirlwind yung ah, property ng Whirlwind na kasama ka na incorporator sa Lucky South ninety-nine, correct?
Opo, pero wala po akong any relationship with the POGO.
Okay. Ah, kilala mo si Mister Wu?
Ninong ko po siya.
Ah, siyang ninong mo.
Opo.
Ah, hindi siya Pilipino, no?
Opo.
Okay. Ah, palagay ko, inimbitahan natin siya rito para makaharap din natin siya, di ba? Ah, sabi ni Miss Mascareñas, ah, nung last na hearing natin, eh, si Mister Wu ang boss mo, correct? Miss Ma- Miss Mascareñas, nabanggit mo na si Mister Wu ang boss mo.
Ay, yes, Mister Chair.
Mister Wu ang boss mo?
Opo.
So, hindi si Miss Cassie Wong Ong ang boss mo?
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi po, Mister Chair, hindi po.
Ang nakikipag-negotiate sa'yo, si Mister Wu, hindi si Miss Cassie Ong.
Mister Wu po. Hindi po.
Okay. Bakit mo nabanggit si Miss Cassie Ong?
Ah, dahil kasama ko po siya sa office.
Ah, kasama mo sa office ng ano? Ng Whirlwind o ng Lucky South?
Dragon Wealth System po. Doon po na kami nag-office.
Ansan?
Dragon Wealth System po. Sa may Prince Hotel.
Ano yun? Yung, yung by Whirlwind o Lucky South?
Um, at the time po kasi mga permits pa lang po yung ina-apply ng Whirlwind at saka Lucky South. Wala pa po siyang office talaga.
Ang alin?
Yung Whirlwind and Lucky South po. At the time wala pa pong office. Mga permits, permits pa lang po.
So, yung office na yan, office ng Whirlwind at Lucky South.
Um, parang hindi, na, hindi naman po. Sa Dragon Wealth po talaga siya.
Al- alin yun?
Dragon Wealth System po.
Dragon Wealth.
Opo.
Yung Dragon Wealth, ano yun? Yung by Lucky South o Whirlwind?
Ah, separate ano po siya, Pogo.
Ah, Pogo yung Dragon Wealth.
Opo. Yes po.
At doon, kasama mo sa opisina, si Miss Cassie Ong.
Actually, late uh, po. Opo. Dahil, opo, dahil hired po siya kay, ano.
Doon sa Dragon Wealth. At ang Dragon Wealth, Pogo.
Yes po. Nalaman ko po yun nung nag-check ako ng list ng Pogo sa site po ng PAGCOR at that time.
Okay. Alright. Oh, maganda. Oh, maganda po. Maraming maraming salamat. Ah, kanina, nabanggit ni Congressman Rodriguez, ay Gutierrez ba? Gutierrez. Ah, ah, Miss Baterna, na wala kang kaalam-alam sa Fujian Sheng Amoy Real Estate Corporation. Wala kang alam.
Wala po.
Pero ikaw ang chairman and president. Hindi mo alam.
Ngayon, hindi po.
Ito, meron akong hawak na General Information Sheet nakalagay dito.
Ngayon ko lang po siya nakita, ah, Mister Chair.
Ah, Ronelyn Baterna, Chairman and President. Catherine Cassandra Ong, Director, Treasurer, Secretary. Duan Ren Wu, yung boyfriend mo. Ah, sa kaninong boyfriend to si Duan Ren Wu? Kaninong boyfriend? Ah, hindi. Ah, ninong mo pala. Ninong mo, ah, ah, Miss Cassie Ong. Si Wu.
Yes po.
Oh, siya ay director din, no? Si Xu Xiu. Sino yung Su Xiu Xiang na director?
Sino yon? Si Su Zhou Zhang. Miss Ong. Sino? Hindi mo kilala?
I'm not sure po.
You're not sure. Ikaw, uh, uh, Miss Baterna, kilala mo hindi?
Hindi po, Mister Chair.
Kayo po ang apat na director and officers of Fujian Sheng Amoy Real Estate Corporation. Yun lang, uh, Mister Chair, ito ay nakita natin na makasama sila sa POGO. Maraming salamat po.